So ayan na mga ka-explore, no? Uh, nakakuha si, si Mang Kiting ng lukay. So hindi namin talaga bro, hindi natin masunog-sunog
Ayaw ano? Bro. Uy!
bro.
Saan?
Nandito yung pinuno sa paligid bro.
Kaya pala ayaw ano, nasusunog.
Oh, yun oh.
Saan yung bro?
Nandito lang sa paligid bro. Kumikilat. Mayroon pang ano, kilat.
Hindi kaya ang kapangyarihan niya bro.
Pa, pinoproteksyonan niya bro na hindi natin maituloy yung pagsunog. Nandito yung pinuno. Puti kamay na pinuno yan.
Kaya taas.
Ulihin na rin natin yan bro pag nagpakita yan.
Bro, paalisin na natin bro para masunog natin.
Itaboy muna natin para masunog natin to. Sige bro, sige bro. Iikot natin bro. Itaboy natin, ibataboy natin. Kailangan natin matuloy yung pagsunog. Baka gusto niyang kunin yung ano ba, ito. Para mabuhayin niya ulit at ibalik sa pagiging wakwak na mas malakas. Ayan, dumadalugdog na. Kumikidlat na.
Kaya saan siya bro?
Ha?
Umalis niya yata bro. Ayun niya.
Hindi ko na siya nararamdaman sa paligid pero ano din eh, mautak din kasi yung pinuno.
Pinuno.
Marunong siya ma magpanggap at manglinlang.
Sobrang makapangyarihan.
Sige bro, uh, sindihan muna bro.
Hawakan mo yung cam ko. Kapag sumigat to bro, wala na siya, tumayo na.
Dapat siguro may dala tayong ano susunod bro, may dala tayong haling o yung tsinilas o yung plastic para madali tayo makapagpaapoy.
Hindi na.
Ngayon kasi uh, umaambon at uh, you know, parang meron ng taligsik, uulan, nagkumikilat na, ano, namumuti na yung langit,
Ayaw pa rin. Bro, mahangin.
mahangin.
Hmm.
Akala ko talaga kanina bro na umaapoy na.
Ayaw bro.
Ayaw ah.
Um, itong pinunong aswang na to. Mukhang pinaglalaroan talaga kami. Pinipigilan niya, pinipigilan niya na masunog to.
Nakasimiga na.
Siga na. Kasi parang umuulan na eh.
Sige.
Dukta na.
Para sumiga na yata. Sana pat hindi ito mapapalong.
Baka yung, yung damo doon sa kabila bro, baka tuyo yun bro. Yan, sige. Ito. Mukhang ito na bro. Yung, yung damo sa kabila bro, baka, baka tuyo yun. Sige. Ayan. Ayan, sunog kang wakwak ka. Ayan. Oh!
Ah, sumibat na bro.
Parang nagalit yung pinuno bro. Nagmamasid lang pala talaga siya sa paligid bro. Wala ka nang magagawa ang pinunong wakwak ka. Wala ka nang magagawa dito, babantayan namin to.
Piti-piti yung buto bro. Yung buto ng wakwak.
Hmm. Wala bro. Ang lakas ng kidlat bro. Parang nagalit yung demonyo bro sa ginawa natin sa kanyang mga alagad.
Okay.
Grabe, amoy.
Ha? Oh.
Ito man.
Nagagalit yung ano bro. Nagagalit yung pinuno bro. Yan. Sige. Oh. Samo, ang sama ng amoy bro.
Lakas ng usok.
Ha?
Sobrang lakas ng usok.
Sama ng amoy. Medyo ma masyadong mabaho kapag nandun ka banda oh. Oh, kung saan papunta yung usok. I-poster ko doon. Tagal maubos. Talagang pagod ka talaga. Ugdaw. Bro, hindi natin to iiwanan bro hanggat hindi na ano bro. Aabuhin talaga natin.
Wala bro.
Ha?
May, may kapangyarihan.
Ano?
May sobrang lakas ng kapangyarihan bro. Oh, yala.
Uy. Ito yung maingay kanina bro. Habang nagsusunog tayo. Alerto bro. Ayun oh. Napakalakas niya. Nandun. Mukhang balak niyang iligtas to pero wala na siyang magagawa.
Ang gawa. Ito.
Ugdaw na.
Saan siya?
Nandito yan eh.
Hindi na kunin natin yung abo bro.
Ha?
Hindi natin kunin yung abo.
Mas maganda sana wag muna natin iwan pero may nagpakita kasi. Isasama na natin yun. Uhulihin natin.
Saan yun? Saan ka? Hindi siya nawala bro.
Di, nandito lang yan. Nagmamasid lang yan. Bro.
Uy, uy.
Nandito bro, nandito bro. Bro, halika, nandito. Nandito. Diyan lang pala nagtago. Hindi ko kaagad napansin.
Saan?
Nandyan. Tara bro, tara bro. Huhulihin natin to bro. Isama natin to sa pagsunog bro.
Sige, sige.
Napakasama nito bro.
No.
Akala mo ha.
Lumawag pa bro. Mag-ingat bro.
Bro.
Ito.
Ayan. Huhulihin natin yan bro. Isama natin sa pagsunog yan bro.
Sige, sige, tara.
Para di na sila dumami pa.
Uy.
Buti kamay ka.
Saan na yun?
Manda ka, hulihin natin to. Isama natin to sa pagsunog to. Bro, huwag ka nang gumamit ng pampahina bro. Hindi to tinatablan.
Ganun ba bro?
Wala, walang epekto yung pampahina.
Nasaan na yun?
Tudasin natin to agad.
Uy. Parang wala dyan.
Ha? Saan? Nakita mo?
Huwag kang umatras.
Ay, nandoon. Kung matapang ka, lumapit ka. Lapit. Ang layo mo pala. Kung napansin, nandun ka na pala.
Uy! Oh! Ah! Oh! Ah! Oh! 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 Ang lakas bro!
Sana.
Oh, grabe ang lakas!
Huwag ka pumunta dyan.
Napakalakas! <coughs> Ang lakas bro!
Lakas. Ano?
Uy!
Saan yun?
Napakasukal dito bro! Saan na nagpunta yun?
Bro, baka may ano dito bro, ah?
Ha? Parang nandun bro. Mukhang nakatakas bro. Ang bilis ah. Napakabilis. Ang bilis. Nakatakas yata bro.
Ayaw din magpahuli bro, ayaw din.
Ayaw mahuli bro. Mukhang itinudo niya yung pwersa niya para lang makata. Oh.
Uy, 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 uy. Para sa ubos bro.
Saan yun? Ha?
Para sa ubos.
Oh. Mabuti sana kung yung mata natin ay nakatutok sa kamera. Baka mahagip ng kamera ba?
Para may...
Ano yung gumalaw bro?
Ha?
May gumalaw.
Saan?
Tara tara, parang nandun. May gumalaw. Gumalaw yung dahon.
Ang bilis niya wala.
Putig tiil.
Sa banda? Bro, bro?
Saan?
Ang layo na pala.
Ha?
Hmm, parang nalilitan.
Huy.
Ano bro, kaya ito huliin?
Huhulihin natin yan bro.
Huliin natin, dali. Lumayo bro eh.
Ha?
Lumayo.
Natakot.
Natakot eh.
Natakot. Ah, nung tinu tinudo natin yung lakas natin bro. Talagang ano na. Tinudo niya na lahat para lang makatakas sa atin.
Ano, patakasin natin? Hindi.
Hindi, huwag natin patakasin yan.
Nasaan ako? Saan ka? Tara bro. Huliin talaga natin ito bro.
Bro, bro, dahan-dahan bro. Baka may back up yan. Baka may back up yan.
Bro, bro, nagdapa.
Ha?
Bro?
Ayan.
Tumakbo. Huli natin yan, hindi.
Huhulihin natin yan. Sige, sige. Ah, hindi, hindi, hindi.
Tumakbo eh.
Tanggalin mo muna yung ano mo. Ah, huwag ka munang gagamit. Mas lalong lalayo yan eh. Ah, eh, ayan. Hayaan lang natin kung saan siya papunta. Sige, sige. Andyan ka pala. So, bro, gagawin natin yung plano natin. Para di makatakas. Huwag na tayong gumamit ng pampahina. Hindi tatalab talaga.
Sige.
Patalin natin uh, agad para di na dumami sila.
Sige, sige.
Tara, palakas ng palakas na yung ulan.
Tara.
Tara, tara.
Ikaw na bro.
So, ayun mga ka-explore, uh, umuulan na. So, napilitan kaming mag-withdraw ni Magiting at hindi na habulin. Siguro babalik kami bukas. So, umuulan na talaga. Kailangan naming makauwi. So, ito si Magiting, no? So, kailangan namin makaakyat dun sa tuktok. Umuulan na talaga mga ka-explore. Oh, ayan, no? Malakas na yung ulan. So, withdraw muna kami. Hindi natin ipipilit. Ang lakas talaga ng ulan. Umuulan na talaga. Babalik na lang tayo sa ibang araw, bro, o bukas.
Oh, sige bro.
Tara.
Kasi malakas ang ulan bro eh.
Tara, tara.